Bukod sa edukasyon, tulong pinansyal din ang layong ibigay ng DSWD sa programa nitong magtuturo sa mga bata na magbasa. Pero hindi lang ang mga estudyante ang makatatanggap ng tulong, kundi pati ang mga kinuhang tutor nila. Nakatutok si Mariz Umali.
One morning at breakfast, she knocked over a glass of juice just like that.
Tuwang-tuwa ang 6 na taong gulang na si Erwin na magpakitang gilas sa amin. Dati raw kasi, hirap siyang magbasa at umintindi ng binabasa. Isa siya sa mahigit 60,000 elementary student na sinanay sa Tara Basa program ng DSWD.
Natuto ako magbasa, mag-trace, at magsulat. Marami po ang naitulong sa akin ng Tarabasa.
Para maengganyo ang mga magulang na ipatutor ang anak, meron silang ayudang 4,700 pesos.
Nung ako ang nagtuturo talagang paubusan ng pasensya. <laughs> Pero that time nung na-encounter namin yung ganong programa, talaga namang malaki po ang nito.
Pero hindi lang sila ang tinutulungan, kundi mga nasa kolehiyo na hirap ding tustusan ang pag-aaral na kinukuha ng DSWD para maging tutor. 11,400 pesos ang sahod sa 20 araw nilang pagtututor.
Malaking tulong din po ito sa aming mga college student, lalo na marami pong gastusin. Sobrang saya ko po kasi yung bata is natuto po sa akin and naging effective ako sa kanya.
Hindi na lang ito basta-basta pagbibigay ng ayuda. Kailangan daw targeted o pinili ang mga pinakahirap magbasa. Measurable o makikita sa assessment ang paghusay ng mga bata. At conditional o may kapalit bago makatanggap ng ayuda.
Wala na pong pila-pila lang, may ayuda ka, hindi po. May kondisyon yung magulang na nakatanggap ng ayuda ay nagpa-tutor ng anak at may kondisyon yung tumanggap na college student ng educational assistance na sila'y nagturo kaya sila nakatanggap ng cash for work.
Halos 260 million pesos ang pondo para sa programa na sinimula noong August 2023. Bukas, magkakaroon ng National Kick-Off Ceremony sa Cebu. Magkakaroon din ng Memorandum of Agreement signing sa iba pang lugar. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali, nakatutok, 24 Oras.